So what up mga partner, welcome back nga pala dito sa panibago nating gameplay. Dito lang yan sa P H R R P server ng G T A San Andreas Roleplay. At kung di pa kayo nakapollow sa ating page, please follow my page at huwag niyo kakalimutan pindutin yung subscribe button at notification bell para lagi kayo updated sa mga i-upload nating video. So intro, ipasok muna. So what up mga partner, for today's video nga pala is magtatrabaho tayo dito ngayon ng street sweeper dito sa lugar ng P H R R P server. Kaya ngayon guys, i-type muna natin itong street sweeping at pagkatapos nyo i-type itong street sweeping na ito, okay na yan guys, may makikita kayong kulay green sa taas doon sa may baba ng kamao. Pag na-type nyo na yon, pwede na kayo umandar. Habang umaandar kayo, may makikita kayo dyan sa may taas na sweeping time. Diyan nyo makikita kung ilang time na lang ang natitira para sa sahod ninyo. Kung yan yung pinakalayo ng tatakbuhin ninyo para makita ninyo kung magkano ang kikitain ninyo. Kaya tulad yan, kumita ako ng six hundred forty-two. Hindi pa yan guys double pay. Paano na lang guys pag double pay pa, di ba? Kasi itong server natin guys eh nag nag-aano sila guys ng double pay tuwing alas diyes or basta madaling araw, basta gagawin gabi, ganon. Yon, pagka nag-double pay yan guys, doble ang kikitain nyo dyan. Habang doble yung kikitain nyo, mas maganda, di ba? Kasi double pay nga. So, diretso na tayo sa point natin ngayon. Bukod sa magtatrabaho tayo ng sweeper dito sa syudad ng P H R R P, is itutour ko na rin kayo sa kung anong meron dito sa P H R R P. Katulad nito, yan, Malacanang yan guys. Pag bakit, bawal kasi pumasok eh. Papatayin tayo dyan eh. Unahan natin puntahan yung mechanic shop. So guys, nandito na pala tayo ngayon sa mechanic shop. Ayan ito, mamalaki at magandang mechanic shop ng P H R R P. So guys, baka naman, baka naman tanggapin nyo na ako dyan sa mechanic shop nyo. <laughs> So guys, susunod na pupunta natin ang H P ng P H R R P. Doon lang yan guys sa may hospital. So guys, ito na nga, malapit na tayo ngayon sa H P dito sa P H R R P. So guys, tingnan nyo, napakaraming player dito. Napakarami naglalaro dito na kasi napakaganda mag-roleplay dito guys. Hindi lang guys sa maganda mag-roleplay dito, mababait din ng mga tao, maliban na lang sa mga hold-upper. <laughs> Pero guys, isa naman ako dito sa mababait dito guys sa city, kaya maniwala kayo.
Pwede na!
So guys, susunod natin pupunta ng agency na mga security guard. Tingnan nyo guys, ayan yung mga security guard natin dito sa city. Napakarami nila kaya protektadong protektado tayo bukod sa police station. Guys, nandito ang mga security guard natin para tumulong sa city natin guys. Shout out nga para sa mga security guard natin dyan. So guys, dito naman tayo ngayon sa bangko dito sa may P H R R P. So guys, dito nga pala magandang gumawa ng content ng robbery bank. Tapos ika-car chase tayo guys ng mga popo natin. So mga makakapanood na itong mga popo, shout out sa inyong lahat. Hahabulin nyo ako sa susunod. So guys, baka dito na natin to tapusin tong video na to kasi mahaba na rin yung video natin. At ito guys, so makikita nyo naman, nasa five thousand mahigit ang kinita natin sa saglit na lang ngayon. Paano lang kung double pay pa, diba guys? O yan guys, fifteen K ng pera natin kanina, nine K lang. Kaya dito natin guys tatapusin tong video. Kaya huwag nyo kakalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. At click the notification bell para lagi kayong updated sa mga i-upload natin na mga video. Paki-follow na rin guys ang ating page. So guys, bye-bye!